Magtimpla na tayo ng kape ni Wonder Nanay. Okay. Ano eh. So ito guys, ito yung lulutuin ni Wonder Nanay ngayon na agahan kasi tag-ulan, hindi tayo makapuntang palengke. Oh, yan lang ang binili natin sa tindahan. Ulam natin ngayong agahan. Yan guys, ilagay na natin. Hintayin natin maluto. Hmm, ayan guys, malapit na maluto. Binaligtad ko na siya. Longganisa. O yan o guys, naluto na guys yung longganisa. Mamaya maya kakain na tayo guys. Hmm. Oh guys, kain na tayo guys oh. Sige, kin, kuha ka kin, para makita kin. Oh. May upo na may miswa. At longganisa. Mm, yan. Yummy. Okay guys. Kain na tayo. Thank you for watching. Bye.